Kung ikaw ay masakit ang ulo, gamitin ang dalawang daliri at ilagay sa gitna ng ating mga kilay at i-massage mo gently, circular motion ng 2 minutes at dahan-dahan maiibsan ang sakit ng ulo. Kung ikaw naman ay may sipon, kumuha ka ng dalawang <laughs> tagalawang daliri, ano, at ilagay mo dito sa gitna. Yung ilong mo nandyan at i-massage mo gently in circular motion para maibsan ang iyong sipon. Kung ikaw naman ay inuubo, puntahan mo itong nasa ibaba ng leeg mo at ikot mo dyan, circular motion, at maiibsan ang iyong pag-ubo. Pang-apat, kung ikaw ay sobra ang nakain, pwede mong pindutin itong kanang kamay mo, itong nasa pulso, at iikot mo ng circular motion for 2 minutes at dahan-dahan matutulungan niya mag-digest ang iyong tiyan. At huli, kung ikaw ay hindi makatulog, pindutin mo, kunin mo ang kaliwang kamay at iyong thumb, pindutin mo itong nandito sa may ibaba ng hinliliit mo in circular motion. 3 to 5 minutes at unti-unti ikaw ay aantukin.
Thank you for watching. Follow for more.